Wala, MRI, yan lang. Pero ang sabi sa kanya, sciatica daw.
Yung dalawa yan, di ba dalawa yan? Sciatic yan, tsaka ano, plantar spasm.
Putok oh, ayan oh. Dito sa image na to, ano yung nakikita, ano napapansin nyo? Ano yung pumutok dyan?
Upo ka dun.
Yan.
Manipis na eh.
Sakto. Ayan oh, lumabas yung ano.
Marunong ka magbasa dyan.
Makita niyo yan?
Mm.
Ayan oh, lumabas oh. Meron tayong tinatawag na annulus fiber. Ayan, kahit pa makikita mo na rito eh. Sabog yan oh, sa x-ray. Ayan oh.
Naka 13.
Spar are noted. Anterolateral margin of the visualized spine, vertebral body heights, this space. Alignment and curvature are preserved. Upo po kayo dito. Degenerative change of lumbar cervical spine. 70 years old. Mami, magkakaroon lang kayo ng sciatica. Sabi sa inyo, sciatica.
Oo, dito. Kaliwa.
Magkakaroon lang kayo ng sciatica once na may disc na pumutok.
Ah.
Hindi kasi, yan, eh, nakita naman natin, hindi kumpleto yung ano, walang report. Pero sa image ng x-ray niya, may makikita tayong nagbago.
Mm.
Nagbago sa buto nyo. Anong ginawa nyo nun?
Nahulog po ako sa hagdanan ng pababa noong 2021, nung pandemic, 3 months ko siyang ininda.
Nahulog kayo?
Nilalagyan ko lang siya ng langis. Tapos nung nawala yung sakit, nawala na rin sa loob ko na parang may therapy. Nagkaroon na ng open ng oo, lagi siyang inaatake ako ng muscle spasm, yung sciatica.
Ngayon, bumalik na naman. Sige, straight lang kay mami. Inaatake kayo ng muscle spasm. Alam niyo kung bakit kaya atake ng muscle spasm?
Mm.
Kasi, hahanap ng puwersa yung ano natin, mga katawan natin. Dito, yung ano natin sa lumbar, yan ang pinakapantayo natin.
Mm.
Yan ang magpapatayo sa atin ng lumbar. Pagka, ano, syempre, day by day kilos, yung mga ganyan, kunyari, maghuhugas kayo, maglilinis kayo ng ano, palagi tayo nakaalalay sa lumbar.
Oo. Lalaba.
Ngayon, syempre, masakit yung disc natin, may tama yung disc natin. Yung mga muscle natin dito sa back, yan ang pinakatitigas natin. Tapos, lalaba, ligo.
Ah. Mm.
Yan, kaya magkakaroon ng aatakihin kayo ng muscle spasm. Kahit ako, kaming mga healthy, yung balakang talaga yan. Yan ang sumasalo ng puwersa natin.
Mm.
So, magkakaroon ng muscle spasm. Mas matindi nga lang sa mga may lower back pain na ano, may mga disc problem. Ang mahirap yan, possible na may malumpo kayo dyan pagka ano.
Yun nga ang sabi ng doktor pag hindi ko binigyan ng atensyon ng pagpapatherapy.
Manghihina-hina kasi, na, katulad niyan, nagaground na yung ano, maabot sa paa, di ba?
Mm.
Ganun ang ano niyan.
Magkakaroon ng sciatica.
Correct. Sciatica means sciatic nerve.
Mm.
Tayo kayo, mami. Higa kang patihaya. Okay.
Hatak.
Tumangkad pa si mami.
<laughs>
Tagilid. Tagilid.
Sige.
Dito muna mauna, mami. Nandito yung ano nyo eh. Pumutok eh. Eh, relax lang. 70, oh. Malakas pa kayo.
Mm.
Kailangan lang ma-maintain natin yung ano. Ano yung daily routine? Ano ba yung daily routine nyo?
Maglakad.
Naglalakad ba kayo? Nagpapapawis ba kayo?
Oh, mga gawain sa bahay.
Okay, relax lang. Laglag nyo lang. Sige, dahan-dahan na lang natin. Laglag nyo lang katawan nyo. Huwag nyo lalabanan. Sige. Relax lang. <clears throat> Isa pa. Relax lang. Huwag yung tigasan. Huwag yung tigasan. Yan, huwag yung tigasan.
Ma, bigay mo lang.
Yan. Kabilang side. Kabilang side, mami.
Kabila ma. Kabila. Hmm.
Hmm?
Okay ka lang ma.
Mm. Hindi naman masakit eh.
Hindi naman yan masakit. Relax lang. Laglag nyo lang. Huwag nyo lalabanan. Yan. Hayaan, pakawalan nyo lang yung katawan nyo.
Oo.
Okay, isa pa. Isa pa.
Sakto niyo po yung mukha dito sa butas. Sa gilid po ang dalawang kamay.
Okay, relax lang.
Hmm?
Ikaw muna. Ako.
Hmm.
Oo, nautot na ako.
Okay lang yan. Sumabay naman sa tunog eh.
<laughs>
Relax lang. Mahihina yung tunog nyo kay mami pero malaking malaking bagay yun.
Mm.
Ayun talaga.
Kailangan lang naman may uusog yan.
Oo,
Meron kasi tinatawag na facet joint yung maliliit.
Mm.
Yan na, minsan dyan umiipit talaga yung mga ano eh. Yung mga nerve natin.
Ano ba?
Ikaw naman. At ako ay ito pero
Gusto mo,
hmm?
ano
Hmm.
Oo, babasahin ko yan.
Ano ba ito?
Pinapabasa ko.
Relax lang, mami. Okay, relax lang. Ang mga diretso, pag nakabuhat, napapagod din. Kayo, pag na napagod kayo, triple ang bigat nyo sa amin.
Pag nakaganon.
Triple ang ano. Tignan mo yung buto niya, oh. Yung dito sa clavicle niya. Hindi, ito nakahiwalay, ito dikit.
Ah, okay, oo.
Pero yan naman, eh, kinalakyan mo na yan, hindi yan masakit. Walang masakit yan. Hindi katulad namin, normal kami. Masiko kami rito, ma-save lang kami sa motor, humiwalay yun, nako. Katakot-takot na iyak abutin namin. Ihaya kayo.
Ano ko?
No, ano lang yan, magiginhawa kayo pagka
Taas niyo po yung balakang niyo, mami. Taas niyo po yung balakang niyo.
kahit papano magagalaw yung mga disc nyo.
Okay. Dalawang kamay po dyan.
Relax, inhale, exhale.
Yan namin ko po ito.
Sa pakanan, yung sa thoracic lumbar mo, 22. Dito sa lumbar, 20. Oh, magkagano siya, di ba?
Oh. Papuntang Baguio.
Dito mas manot. Sa ano yan? Sa Kennon Road. Diyan lang kayo, mami, ha.
Yung pong tuhod ko, pag ito ang unang inihakbang ko, hindi ako nakakaakyat ng dire-diretso.
Pahakbangin ko kayo ngayon dyan. Patitibag ko yung ano na yan.
<laughs> Hallelujah.
Diyan kayo nahirapan, patitibag ko yan pag hindi ito naayos ngayon dito.
<laughs>
Lakas mo ng loob mo. Pipitikin ni Master yan.
Hindi na mas masakit. Kunting gulat lang to. Di ba? Hindi naman masakit. Thank you. Yun lang, gulat lang yun. O, di ba? Hindi naman masakit.
Ngiting-ngiti ka, ma.
Wala nang ngipin, nakangiti.
Yun nga masaya dun eh. Wala kang ngipin, ngipin, nakakangiti ka na.
Yan ang nagpapabata sa inyo, mami. Ito yung 70 years old na kayo.
Masaya pa yan, ha?
Oo. Tuloy nyo lang yan, ha. At para umabot kayo ng 100, ganito pa rin ang tindig nyo.
Hallelujah.
Pag palagi kayo nakasmile, mas nakakabata yun.
Nasa Panginoon tayo.
Mm-hmm.
Kasi sa rehab, mga kuryente kadalasan. Kinukuryente.
Yun po yung lakad kayo. Testingin nyo muna. Doon sa ano.
Wala na
Dun sa
Doon sa hagdan.
oo.
Sige.
Oh, di ba? Oh.
<laughs>
Kaya?
Malalaman nyo rin kasi kung masakit yung balakang nyo, pati yung paa nyo eh. Diyan nyo malalaman lahat yan.
Natatakbo daw ako.
Kayo sa
Ay, very good.
Very good.
Praise the Lord. Thank you, Lord. Hallelujah.
Ayos.
Oh, ano?
Praise God. <laughs> Praise the Lord.
Ayos na. Oh, praise the Lord. Oh, huwag lang kayo maliligo today, ha.
Opo.
Ayos na rin yan.
Mm.
Kaya lang naman din sumasakit eh. Isa rin sa nakakabigatan sa baba. Pag masakit yung tuhod nyo, pag ginagano sa hagdan, tutulong yung balakang.
Mm.
Kaya nagkakaroon ng spasm. Ang pinaka-maintenance nyo, alam nyo, haplusin nyo lang ng pau para hindi lumalala. Meron man kayong back pain pero little lang, hindi siya magsisibir.
Oo.
Palagi nyo lang mag-maintenance na kayo ng ano.
Kasi sabi nakaganito daw, kailangan daw nakaganito.
Ibig sabihin nun siya sa action 2. Okay?